Dalawa lang ang kailangan mo para maging ganito kalinis ang iyong iron or plantsa. Isi-share ko sa inyo kung paano matanggal ang itim sa ating mga plantsa. Ang mga kakailanganin nyo lang ay tabletas. Oo, you heard it right, tabletas. Then, painitin nyo ang inyong plantsa. At pag mainit na, ayan, ikiskis mo lang ang tablet sa mismong sunog na nakadikit dyan sa plantsa mo. Ayan, tulad ng ginagawa ko, ganyan lang. Ikiskis mo siya, and then mamaya, pagkatapos mo siyang ikiskis dyan, pupunasan po natin yan para matanggal ang itim na yan na naiinis tayo. At muli ko pong pinainit ang ating plantsa na sobrang mainit, yung umuusok na siya. Ayan, sobrang nagmelt na po nung tablet nung pinahid ko. Kaya ayan, nung pinunasan ko, ayan na po ang resulta, mga Mars. Tingnan mo, ang laki ng nawala sa plantsa ko. Ayan. Diba? Amazing! Tabletas lang. Matatanggal na ang itim ng inyong plantsa. Ayan, kunti na lang. Painitin muli natin ang ating plantsa. Mga Mars, mag-iingat po kayo sa pagkiskis ng tableta sa inyong plantsa ha, dahil mainit po ang plantsa natin. Kaya tignan mo, para siyang kandila, nung ipinahid mo sa plantsa ay natutunaw. Kaya ayan, gumamit na ako ng tong para hindi ako mapaso. Kaya ayan, kunting-kunti na lang ang tatanggalin natin dito at muli nang maging makinis ang ating plantsa. Ayan, naka-gloves po ako. Pinunasan ko po. Ayan! Ang saya! Ang galing! Ayan na po. Ang ganda na ng plantsa natin. Ayan. Ayan yan. After pagkikiskis ng tabletas, ayan na po ang after ng plantsa ko. Diba? Ang linis na. Sana nag-enjoy kayo. Sana i-share ko ngayon sa inyo, mga Mars. Kakaiba muna ang ibinahagi ko ngayon sa inyo. Thank you for watching. Bye!